Sa mga balitang pambansa tayo, pinaplansya na ang balikatan exercises sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Sa kauna-unahang pagkakataon, aabot ang military drill sa labas ng teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Makikiisa rin ang bansang France sa paglalayag sa darating na Abril hanggang Mayo. Madaraanan na lugar kung saan madalas harangan ng China Coast Guard ang mga resupply boat ng Pilipinas papunta sa Ayungin Shoal. Hindi man direkta makikiisa, magpapadala naman ng mga observer ang mga bansang Australia at Japan. Iginiit ni Balikatan Executive Agent Colonel Mike Logico na matutuloy ang military drills kahit pa may presensya ng China Coast Guard sa mga pagdarausan nito.
Muli namang pinuna ng Embahada ng China ang anilay paghahanap ng gulo ng Amerika sa gitna ng tensyon sa South China Sea. Sa isang pahayag, sinabi ng embahada na wala dapat kampihan ang Estados Unidos. Kasunod yan ang muling pagtiyak ni U S Secretary of State Antony Blinken na handa silang igiit ang Mutual Defense Treaty sa pagitan ng U S at Pilipinas kung kinakailangan. Nakasaad sa naturang kasunduan na maaaring tulungan ng Amerika ang Pilipinas sa gitna ng armadong pag-atake sa ating mga sasakyang pandagat at panghimpapawid.
Samantala, isinailalim ng Department of Foreign Affairs sa Alert Level three ang Haiti sa gitna ng tumitinding gulo at banta sa seguridad sa naturang bansa. Sa ilalim yan, hinihimok ang mga Pilipino roon na kusang lumikas. Ipinagbabawal din ang pagtalaga ng mga bago at pabalik na mga Pilipino sa Haiti. Hindi bababa sa one hundred sixty-nine ang bilang ng mga Pilipino sa Haiti. Karamihan sa kanila ay nakatira sa Port-au-Prince. Hinihikayat ang mga Pinoy sa Haiti na makipag-ugnayan sa Embahada ng Pilipinas para sa repatriation.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.